Hi everyone again sa ating YouTube channel, Johonget, mga Cubs, at sa ating podcast ngayong araw. At huwag kalimutan guys mag-like and subscribe. Thank you so much for watching and listening. At sa episode natin nitong Cubs ay bakit nga ba tayo lang yung mga Christianity ay nagdidiriwang ng Souls Day at Saints Day na ito? Ba't kaya yung mga Muslim ay hindi nagdidiriwang? Ay pares lang naman tayo namumuhay sa mundo nito, Cubs. Bakit kaya? Tayo mga Christianity, pag may patay, di ba, Cubs? Ito ay pinapaliguan, tapos ibabalsamo, tapos hahanapan ng gusto ng idadamit na gusto ng pamilya, tapos mamimili pa ng taol kung anong gusto. Pag may pera ay mahal na taol din. Pag kulang yung budget ay doon lang sa normal na mga taol. At minsan pag may pera pa, lalo sa may mga pira-pira, may mga business ay minsan yung kanilang patay ay kinikremate, ay pero hindi naman talaga kinikremate yung patay ayon sa Biblia. Talagang ito ay binabalot lang ng tilang puti at 'di ba, gaya kay Jesus at ibuburol. Kaya sa mga Muslim guys, sa kanila ay 24 hours lang kanilang patay ay ito ay pinaghahandaan, pinababanguhan, pinapaliguan. Tapos pag lalaki yung patay nila ay binabalot ng 3 beses na rolyo na puting tela. Pag babae naman ay 5 beses na rolyo na puting tela. Yung ginagawa lang ritual na ganon. At walang mga kandila o bulaklak para sa kanilang ritual ng kanilang patay. Ito ay dinadala lang naman sa masjid o sa mosque at ilalatag lang sa ganito guys. Diyan yung patay nila. Saka siyempre nandun yung mga kamag-anak, tahimik lang sa pagdadasal. Di gaya sa ating mga Christianity talagang magastos. Minsan, di ba, meron pang mga mag-o-offer ng magbi-vigil, magkakanta, may nagsusugal pa. Kasi siyempre ay inaabot minsan ng isang buwan. Pero dapat ay 3 araw, isang linggo lang naman yung katagal ng patay. Pero minsan ay inaabot ng isang buwan dahil siyempre dahil meron pang mga hinihintay yung mga kamag-anak o kaibigan sa Christianity. Kaya napakatagal yung burial minsan sa Christianity at napakagastos, di ba, Cubs? Hindi gaya sa mga Muslim ay Pag yung patay nila ay walang taol, kundi yun lang talaga, Cubs. Tapos is, dun sa ilalim ng lupa, syempre ibuburo lang kanilang patay at pagkatapos ay ilalagay lang ng bato sa taas na tanda na mayroong patay. Di kaya sa atin na mga Christianity talagang binubunggahan pa. Napaka-creative yung mga Christianity pagdating sa mga anong bagay, lalo na sa pag may kahit may namatayan pa ay napaka-creative. Ito ay dinidekora ng mga bulaklak, maraming kandila, at marami siyang inaalay, mga santo-santo na diyan sa paligid ng patay, di ba, Cubs? Kaya magastos talaga. Tapos yung ating pagbuburol ay nadidepende pa rin sa kung anong meron yung pamilya. Pag may pera ay sa lupa. Pag sa walang pera ay sa public cemetery, at alam na naman natin ay ito ay puntod, o tawag sa atin ng mga Ilonggo ay puntod. Puntod din, di ba? Parang gano'n na rin, parang puntod. Di ba? Yan guys sa atin. Sa kanila talaga ay pag namatay na, yung kanilang namatayan ay wala na. Hindi na, minsan lang nila binabalikan, pero madalas ay hindi na guys. Parang kinalimutan na nila yung patay nila, pero nasa isip at sa puso na lang nila yung patay nila. Hindi gaya sa atin na binibisita pa natin yung puntod ng ating namatayan. Inaalayan pa na kung ano-ano, kandila, bulaklak, o kung ano pa yung mga pagkain na ibibigay, iaalay natin kahit patay na ito ay pinadadasalan pa. Lalo na sa darating ng Souls Day at Saints Day na pinakamahabang bakasyon ng mga manggagawa ay talagang makapag-enjoy sa bakasyon nila. Pero dahil ito ay yung iba ay bising-busy sa paghahanda ng pagdikor at pag-ayos ng puntod ng mga namatayan dahil yung mga kultura nating mga Christianity ay napakalayo sa kultura ng mga Muslim na naniniwala din sila na yung patay nila ay pupunta yung kaluluwa sa langit. Pero tayo mga Christianity ay pupunta muna sa purgatorio at bago ay mabubuhay sa huling judgment. Pero sila ay naniniwala sa huling judgment din, pero yung kaluluwa ng kanilang patay ay pupunta na sa langit. Kaya ganun, Cubs, napakalayo talaga yung diferensya ng paniniwala pagdating sa relihiyong kultura ng bawat relihiyon, mas lalo na mga Muslim at Christianity. Kaya ikaw, Cubs, ano ba gusto mo, Cubs, pag ikaw ay namatay? Gusto mo ba ay bagong modern style na ikikremate ka pag may pera ka? O gusto mo yung gaya sa kultura nating karamihan ng mga Christianity ay babalsamo tapos ilalagay sa loob ng taol? O gusto mo yung mga lumang style, old style, kapanahonan ni Jesus na ilalagay lang, ay babalutin lang ng puting tela at saka iburol sa lupa gaya sa mga Muslim. Kaya yun, Cubs, yung ating episode ngayong araw. At mag-ingat po sa pagdalaw sa puntod ng inyong mga kamag-anak, pamilya na namamahinga na. Kaya maraming salamat for watching and listening. Johonget! We are out. Peace.